Good morning, mga breeder! Nandito tayo sa ating pinapalinis na lupa, ariku. Na-late tayo pero nauna na yung mga magmamawer sa atin. Bali, ang diskarte ngayon ay ginawa nating apat ang nagmamawer dahil tag-ulan na, baka hindi natin matapos to. At isa pa, taghalaman na dito, mga breeder. Mahihirapan na tayong kumuha ng tao na maglilinis. Kaya minabuti ko na una na tayo ng apat na magmamawer. Tapos panlima ako. Yan. Naku, nalimutan ko na naman ang tripod. Saka yung itak ko, sayang. Okay lang. Ayan, mga breeder. Malinis na, mga kabanan. Linis dyan, oh. Yan. Ang ganda talaga dito. Hindi ako nagsasawang sabihin maganda. Dahil maganda nga naman sadya din. Ayan. Dinalan ko ng sigarilyo ang ating mga pisan. Dito ay dalawang pisan ko. Aba, tatlo pala. Ari pisan ng asawa ko yung ay tatlong ayan. Yung isa ay kaibigan nila. Yan. Oh, eh. Ayan, mga breeder. Paano ba? Mamaya ulit. <laughs> At nang ating makita ang kalinisan nito. Pisan! Ano, kamusta?
Ito, patama na naman tayo.
Patama na naman. <laughs> Wag! <laughs> Yan. Mga palabi ng may-ari, wag tatabasin niya mga ganyan. At saka yung mga sibol. Game. <laughs> Mga breeder, wag sanang umulan. Full force na to. Susuotin ko na yung pandurog ko mamaya. Nakaganto pa ako eh. Meron akong long sleeve. Papasukin ko na ang dapat pasukin. <laughs> Yan ang ating isang masipag na nagmamawer. Black Game Farm. Ayan si Pinsan. I-upload ko yung naging manukan niya kasi nung nakabenta kami ng pulet saka konting stag, baby stag. Aba, bumili ng tipi, 30 peraso. Bumili ng playpen, 2 peraso. Talagang ano, kumbaga ginagawa na rin niya ng paraan. Pisan Penang, pisan ng asawa ko. Ayan, pisan din yun, ayan, pisan din ng asawa ko yun, Almansor. Ayan. Yan ay hindi ko tanda kung ano, pero nakasama ko na yan doon sa kabilang manukan natin. Naglinis din sila doon. Ayan. Ang ganda naman ng tanawin dito. Ayan. Excited ako, mga breeder. Tapos, pagkatapos nito, di ba malapit na ang breeding ng early bird, samahan nyo naman ako pagpili ng mga materyales na bibili natin. Kukuha tayo ng Gilmore. Kasi yung Gilmore natin, mga breeder, naubos. Pati may natira naman mga original na nating mga inahin. Kaya lang yung ganador nakuha din. Tapos yung Golden Boy, kukuha rin tayo.
Basta, yung sa magiging pahulugan natin, hindi ganun kadami ang ating kukuning ano, hindi ganun kadaming tao para mabigyan natin ng quality, no, para makapamili sila ng ayos. Kumbaga, halimbawa, 30 trayo lang, 30 trayo lang ang ating tatanggapin. Tapos nun, tingnan natin kung makakapag-adjust pa tayo. Pero early bird lang muna ang ating titiranin. Kung hindi man, di local or national. Basta, konti lang muna. Uutayin lang natin muna yung pahulugan. Tetestingin lang natin kung okay ba, kung magugustuhan ba ng unang sasali sa atin. Pero tsaka mga breeder, aalagaan ko yun ng maayos. Bibigyan natin yun ng matinding pag-aalaga. At siyempre ito, malasakit ano mga breeder. Tuturing ko kasi na ako yung naghuhulog para ramdam ko kasi sumali rin naman tayo sa pahulugan dati ni Buddy. Kaya alam ko yung hirap kung paano maghulog kasi noon talaga, ano, biyahe ako, biyahe akong tricycle, tapos service ng mga estudyante. Para ano, may pasuporta kasi kung wala, mababaliwala lang yung inumpisahan kong hulog kay Buddy. Alam niyo naman na mayroong cut off doon. Pag hindi ako nakabayad sa loob ng gayon, mababaliwala yung pagod natin. Kaya ganoon mga breeder. Alam ko yung pakiramdam na naguhulog, kaya bigyan natin ng ano yan, magandang ano, tawag dito, magandang sistema para sa mga naguhulog. Alam niyo naman mga breeder, kung paghulugan, hindi yan masyadong masakit, kaya lang meron tayong responsibilidad na maghulog kasi sumali tayo, ano. Siyempre dapat yung mga sasali seryoso rin kasi seryoso po ako dito mga breeder. <laughs> Hindi, seryoso talaga ako mga breeder. At yung mga sasali mga breeder, eh, tsako, seryoso din yan, gusto makapag-umpisa. At huwag kayong mag-alala mga breeder. Hindi natin tataasan ang presyo. Mas mababa tayo sa mga naunang nagpahulugan. Basta mababa mga breeder, hindi tataas ng ganun. Baka nga yung presyo ng broodstock ay trayo na sa akin, no. Basta mga breeder, ano, kasi nag-uumpisa tayo. Sabay-sabay tayo mag-umpisa. Yan ano mga breeder. Alam ko, maraming gusto makapag-umpisa kaya lang manipis yung budget. Kaya ang gagawin natin mga breeder, hindi natin tataasan yung presyo. Wag lang malulugi mga breeder, syempre kailangan may konting kita. Kung pwede nga malaking kita, kaya lang tama na yung sapat na kita. Yung mapaikot natin to, hindi tayo magkulang sa tauhan natin na kukunin, hindi magkulang sa patuka yung ating mga manok. Ayos na mga breeder, utay-utay lang. Ano? Banat na banat na sina pinsan. Sana matapos ngayon. At sana pagbigyan kami na magandang panahon. Huwag naman sobrang init. Sana wag lang umulan. Ano?
Ito pinakamalupit dyan eh, ayan. Si Black Game Farm. Ito mga breeder, nakakatuwa to. Kasi dati, nag-alaga yan, sumabay sa pag-aalaga namin, no. Nagkanda sakit-sakit ang mga manok. Ngayon, naging seryoso siya. Sabi ko, ganitong gagawin. Makinig ka sa akin, hindi kita ililigaw. Miss, ultimong alas 8 ng gabi, kapag nag-usisa yan sa sisiwan, tatawag sa akin yan, "Pisan, parang hinahapo yung manok ko." Tatakbuhin ko yan, pupuntahan ko yan dahil check ko rin. Ayun, naging maganda yung breeding niya. Naging maganda yung mga palabas niya. Eh talagang ano, halos walang di na siya nung nagkasakit kasi sariwa yung kanyang range. Tapos, siyempre yung bakuna mga breeder, eh, sinabay ko. Sinabay ko talaga sila sa bakuna, lahat ng pisan ko. Ito lang ang maganda ang harvest. Mas maganda pa nga kung tutuusin doon sa akin. Kasi maganda yung buntot, masariwa kasi yung range niya. Tapos yung balahibo, mas maganda dun sa akin. Pero hindi naman pang iwan yung atin. <laughs> Ayan. Magpapabinyag to mga breeder. Ibabalag ko yung kanyang manok kasi kailangan daw niya ng pera. Ang dami niya mga baby stag, kailangan niya ng pera. At ang solusyon lang mga breeder ay mag-out siya ng mga baby stag. Kahit ayaw niya, kaya sabihin ko ay mag-out kaysa mamroblema siya, ano. Bali, ibabalag ko yung mga baby stag niya. Ayun naman mga breeder ay lahi din ng atin na Perfection Cross Gilmore. Ayun yung first time kong i-breed na ang ganda ng resulta. Nagpapanalo, maraming nagchat sa akin na gusto ulit kumuha. Kaya lang, ang unti na na-breed ko, sila ang madami. Kaya nire-recommend ako sila doon sa mga kumuha sa atin. Dito, akin lang iba-vlog, baka pagkatapos dito, baka bukas o sa isang araw. Para makita nyo, meron din doong sweater Gilmore pag sa ganda. Pongkan talaga. Kaya lang hindi siya dark legs, ano siya, yung yellow legs. Medyo may dirty pit ng konti. Tingnan nyo mga breeder kung papasa sa inyo. Pwede yung gamitin na material is yung two-way cross. Tapos ano, doon na lang. Ikot kayo doon sa Gilmore o sweater na ipapares. O kaya kung gusto nyo mag three-way cross, lahukan nyo na ibang bloodline, no? Kaya ayun mga breeder, tingnan natin. Sa isang araw, iba-vlog natin, ano. Ayan. Diyan na muna kayo mga breeder. Day 2 na to ng paglilinis kasi nung Lunes, first day, tapos nung nakaraang araw, umulan, tapos nag-meeting sila sa farmers, hindi nakapagtabas. Ngayon nung pa yung day 2. Tingin ko ngayon day 2 na to, linis ito. Baka mag day 3, baka half day na lang, ano. Yan. Mabilis oh. Ingat, ingat, baka magkatamaan ha. Oh. Olo.
Ang galing. Hindi po ako marunong mag-mower, mga kabreeder. Ay. <laughs> Ano pa iba? Oh. Black Game Farm. Abangan nyo. Mas lulupit ang mga breed niya kasi nag-iipon siya. Bibili daw siya ng authentic SBR para daw ano, gumanda yung breeding niya. Don Ramon daw siya kukuha ko kaya kay Buddy. Sabi ko kay Buddy para makamura tayo ng konti. Kay Don Ramon di tayo makapamili doon. <laughs> Pero okay yun. Taga Dolores kami mga breeder. Malapit na malapit lang kami kay Don Ramon, Mount Banahaw ano. Kaya lang di namin kaya agad yung ganong presyo. Pero darating din mga breeder na makakakuha kami dyan sa Red Game Farm, sa Mount Banahaw. Tapos bilang suporta mga breeder sa mga kaibigan natin na may maayos na breeding, you know, yung may maayos na sistema, maayos na breeding, pwede tayo doon kumuha. Saka galingan natin pag-aalaga. Excited na nga ako mga breeder magkasisiw dito. Kasi alam nyo yung mga breeder, kung pare-parehas tayo mga breeder, di ba? Alam niyo yung pakiramdam pagka sariwa yung lupa. Alam niyo yung magiging resulta pag sinipagan natin mag-alaga. Saka ano mga breeder, kagandahan ngayon, di ba, naging endorser tayo ng nakakalibre tayo ng gamot at saka vitamins. Tapos natuturuan pa tayo ng mga diskarte kung paano gamitin at kung paano mas mapapaganda. At natutuwa ako kasi kada taon, ganda ng resulta. Talagang bihira magkasakit, tas kasi may sinusunod na rin tayong bakuna. Importante talaga yung bakuna. Mga breeder, huwag kayong manghinayang na bumili ng bakuna. Kasino na lang yun. Sa i-harvest nyo, kung magiging maayos, bawing-bawin nyo yun. At isang tips din mga breeder, kung kayo barkadahang mag-ano dyan sa inyong lugar, mag-usap-usap kayo, magsabay-sabay kayo ng breeding. Tapos, ambagan kayo ng bakuna mga breeder. Ayun ang pinaka the best para makatipid, no? At syempre mga breeder, ay naman ay tips ko lamang kung susundin nyo. At mag-usap-usap kayo mga breeder. Mas maganda yung marami kayong barkadahan na breeder dyan. Huwag nyong isipin na ay, ano yun, kalaban ko yun sa negosyo eh. Baka mas maging maganda yung kanya. Wag. Baka maging mindset nyo yung ganun, hindi maganda yon. Sasabihin nyo na gaganda pa ang manok niya sa akin, ay baguhan-baguhan naman. Wag. Magtulungan kayo, sabay kayo magpaganda. Kung nauna ka mag-breed, nauna ka magmanok, tulungan mo yung mga baguhan na gustong matuto din. Tapos, huwag mong isipin na malalamangan ka niya. Dahil hindi naman mga breeder kasi kanya-kanyang tadhana yan, kanya-kanyang sipag niya, kanya-kanyang galaw. Eh kung halimbawa nauna ka nga, tapos ganun ang sistema mo, hindi ka, walang pagbabago. Baka nga maunahan ka ng mga nag-uumpisa na gigil na gigil na maabot yung mga pangarap. Kaya Wag niyo maging mindset yun na ay hindi ko tutulungan to, itong kapitbahay ko kasi magiging kalaban ko to sa negosyo, baka sa kanya pa bumili. Wag. Dapat nga maging matuwa pa tayo kung yung mga kaibigan natin ay umaasenso din kasi ang sarap sa pakiramdam mga breeder. Isipin nyo na lang, lima kayong magbarkadahan, kapitbahay kayo, lahat kayo naka-adjust sa dating kayo. Tapos mga breeder ano, mausisa nyo, successful na no. Sabay-sabay kayo magpe-flex ng mga naipundar nyo. May sasakyan na kayo, may bagong tricycle na kayo, sabay-sabay kayo magpipicture, magkakasalubong kayo. Bisan, no, pare, ayos na. Ano, ang gandang kita natin ngayon. Eh kaysa naman mga breeder na magiging ituturing mong kalaban, ano. Tapos makikita mo, pag nagkita kayo, ang sama ng tingin sa'yo o hindi kayo magiging magkaibigan. Masarap, masarap mga breeder yung nagtutulungan kayo bilang isang magkakaibigan, no? Kagaya ng ginagawa ko dito mga breeder. Talagang pinupursige ko sila na kasi mga breeder eh, nagbi-breed na lang din naman sila, napapagod din, nagagastusan din lang. Sabi ko sa kanila, kung talagang gusto nila, magtiwala sila sa akin at hindi ko naman sila pababayaan tungkol sa bakuna, vitamins, gamot. Inililibre ko na sila kasi binibigyan din naman tayo ng company na mga gamot-gamot. Kaya hindi ko naman kayang ubusin mga breeder, kaya ibinibigay ko na rin. Hindi nga lang tayo makapag-share sa iba kasi malalayo, tapos kulang na rin sa amin kasi ilan na kami breeder dito na tinutulungan ko din sila, yung baka mga 8 na kami dito. At ayun mga breeder, ang sarap sa pakiramdam na nakakita na yung dating mga alaga nila na hindi na mapakinabangan. Ngayon mga breeder, alang yan, ang gagaling. Ang gagaling mag-breed, ang gagaling mag-alaga. Ay ultimong pagpapamerenda. Ang gagaling, ang galing magpamerenda sa sisiw. Saka ano ngayon, saging, nangunguha silang saging, papaya, mga prutas baga ang binabanatan nila, saka mga yung malunggay, nilagyan nilang pamerenda. Ito ang tuwa ko kasi pag ganun yung breeder na nagbibigay ng mga prutas-prutas tuwing tanghali, nagkakaroon na yun ng malasakit sa alaga nila. Yung malinis din sila ngayon. Dati bahala na, iputin na yung mga sisiwan nila, hindi nila nililinis. Ngayon, malinis na rin. Ano mga breeder, nakatuwa, nakatuwa talaga. Yan. Yan ang haba ng kwento ko. Kasi gusto kong ipaalam sa inyo yung mga kalapit natin dito ay nag-aayos din ng breeding. Ayun mga breeder, kapag naka-adjust sila at na may breeder sila sa early bird, babalag din natin yung mga early bird nila. Malay nyo, hiyang pala kayo dun sa mga alaga nila o kaya nagustuhan nyo yung mga alaga nila, sa kanila kayo kukuha. Tapos tuturuan ko din sila kung paano makipag-usap sa mga kliyente kasi yung iba, babago pa lang din nakikipag-usap, nagagalit sila pag tanong ng tanong. Sabi ko naman sa kanila, ganun talaga negosyo natin yan. Walang bibili na hindi nagtatanong. Sabi ko ganun kasi katulad sa tindahan, pagka wala naman basta bibili eh.
Diba? Nagtatanong muna kung mayroong ganito, kung magkano, kung hindi abot ng budget, hindi yung bibili. Kung abot naman at may konting diferensya, nasa magandang usapan, ayos yun, no, mga breeder? Yun, mga diskarte. Huwag na huwag kayo magagalit sa buyer. Natural lang na may buyer na medyo mababa ang puhunan. Intindihin natin yan mga breeder dahil kapos, kapos sa budget, no? Hindi ganun kataas. Kaya doon sa mga sinasabi na ng barat na buyer, naiintindihan naman natin sila, kaya lang hindi natin sila mapagbigyan ng same quality ng gusto nilang makuha. Meron naman, pero mas mainam, maipapayo ko kung kulang ang budget, hindi naman pandalas tayong bumili. Mag-ipon ulit tayo kung 5,000 yung presyo ng isang stag. Mag-ipon tayo mula ano, simulan natin mag-ipon ngayon. Pagkalipas ng 6 months, siguro naman may 5,000 na tayo. Ano mga breeder, kayang-kaya yun. Kaya huwag kayong magagalit sa mga tanong ng tanong sa inyo pagka nagninegosyo kayo. Kasi doon tayo kukuha ng kliyente natin, no? Kaya ang Black Game Farm, ipopost ko yung iyong mga breed doon ha, sa isang araw.
Sige, ibenta mo.
<laughs>
At wala na akong ano, pera.
Magpapabinyag kay Kobe.
Oh, meron akong 30 pieces doon.
30 pieces. Perfection X Gilmore at saka SBR.
SBR.
Oo, ubos na yata. Ha?
5 months old.
5 months. Okay, sige. <laughs> Wala na, promote ko na ang Black Game Farm bukas. Pagka natapos kami dito at maganda panahon, iba-vlog ko. Okay? Ayan mga breeder, ano. Malapit na pong matapos yung kapatagan, tinan nyo. Oh, malapit na po. Bali, kita nyo po yung niyog na yun, yung malagong puno na yon. Doon na po yung dulo ng lupa. Rin na po yung nalinis, kahabaan nga rin. Ayan po. Hanggang doon. Ayan, dito. Punta tayo dito para kitang-kita sa kalapadan. Eh, yung mga madre cacao, pwede po natin yung alisin. <clears throat> Bawal lang po yung mga niyog. Aring saging nare, pwede daw po tanggalin kasi nasa gitna. Pero yung may bunga, ititira po natin. Kasi meron ditong matanda na nangunguha ng <clears throat> saging, binibili niya. Eh, ayun lang daw yung kanyang hanap buhay. Kaya okay lang. Basta si tatay. <laughs> Yan. Ito, tanggal din to mga breeder. May wala kasing dalang itak eh. Yan. Kaunti na lang. O, tinanggasilin na natin. Ito, tatanggalan natin to para maging pantay yung lupa. Yung pantay, tatanggalin natin yung saging. Kasi mapapagtalian pa natin. Buti na lang, hindi na ulan, hindi masyadong mainit. Lagpas alas 10 na po yata ngayon. Oo nga. Alas 10. Ito mga breeder, bago magtanghalian, ay tapos itong ano, itong kapatagan. Baka matapos kasi, ay hindi, makapal nga pala dito, makapal ang damo. Ayan.
Yan, dito ko balak magawa ng range simula dito sa niyog na yan. Pag ganun. Tapos, depende kung magagamit pa natin yung ilalim. Tingin ko parang hindi natin magagamit lahat. Kasi ano, malaki na to, malaki na tong range na to. Tingnan natin kung banda ba dyan kung ano magiging sitwasyon kapag nalinis na. Tingin ko wag lang uulan, makakapaglinis tayo sa dahilig. Tapos mamaya ano, uuwi muna ako kasi may bisitang darating sa atin. Tito galing America. <laughs> Papasyal sa bahay. Nagluto ako doon ng nilaga. Paulam na rin natin sa ating mga masisipag na magmamawer. May papaya pa dito oh. Tama-tama pag na nakalipat na tayo dito, may kubo na tayo, may bahay dito, luto tayo ng tinola o kaya ginatang ano, ginatang may papaya no. Sarap yun, may sardinas. Kakain sa dahon ng saging, yan, pipili tayo ng maganda. Yan. Sana may makuha tayo na ano, yung maayos na breeder na makakatulong ko. Maganda sana kung mag-asawahan kasi yung breeder na yon, yung kung may asawa siya, pwede niya isama. Kasi bibigyan ko rin ng hanap buhay yung kanyang asawa para hindi siya ma-homesick. No? Tapos yung isang helper na tagapagpatuka, linis, katukatulong niya. Eh, dito na rin, stay in na rin. Baka mga tatlo kunin ko. Isang breeder, dalawang helper, tapos ako. Bali apat kami dito. Depende kung ano. Kasi umpisa pa lang naman, wala pang sisiw. Baka isa lang muna. Tapos saka na lang kami magdagdag pagka nandyan yung sisiw. Para ayos. Yan. Para rin magkaroon tayo ng bantay dito kapag hindi tayo dito makakatulog. No? Yan mga breeder, linis na ang kapatagan. Ayan, Rico. Ayan, itatanggalin na lang yung mga, ano tayo, diris. Saka, urang.
Urang?
Urang, urang.
Ano, wala namang urang dito.
Ayan na, urang. Ayan.
Hindi urang yan.
Ano?
Madre cacao.
Madre cacao, di urang nga yun. Ayan. Ito na, yung dulo ng lupa. Dito mag-arrange mga breeder. Papatanggal ko muna ito kasi wala pa naman sisiw. Pag sumibol, magiging silungan ng sisiw. Ayan. Ayan, yung dulo. Kapag ganyan. Ang lawak nito guys. Ang haba pala. Mahaba na malawak.
Ayan, itong dahilig ay baka i-power spray na lang natin ng pamatay damo. Gawa ng hindi kaya pasukin ng mower. Ang dami saging at puno.
Kaya naman sana.
Saka dahilig. Kaya naman sana kaso
Eh, mahirap.
mahirap, mahirap. Power spray tapos
Power spray, magtutumba ng konting saging.
konti saging, no?
Oo.
Kasi hindi naman pwedeng galawin lahat eh. Gawa ng yun ang kasunduan. Yan. Ayos na mga breeder. Konting panahon na lang, malinis na to.
Anong date ka maglalagay ng manok dito?
Matagal pa, pisa.
Oo, ano date?
Napakatagal pa. Date?
Oo. By September, meron tayong mga dito.
Wala pa.
Oh, di wala.
Nasa kaluwag pa sa akin eh. Mga ano to, basta October may sisiw na to.
October.
October.
Napakabilis ng panahon din saan.
Kaya nga. O bukas, balik tayo sa iyo. Titignan natin yung iyong mga tatsaw doon.
Oo.
<laughs> Ano, mahal naman. <laughs> Okay, bye-bye guys. Ayos na. <laughs> Tapos na po ang paghahakwat. Patutuyin na lang ang damo at saka hahakutin sa mga kung saan dapat itapon. Iikot ko po kayo dito sa kahabaan ng lupang ito. Ito po. Ito guys. Straight, wala na po yung mga sura, ay mga damong malalago. Ayan, itong mga ganito, tatanggalin. Pag isang araw po pagka natuyo na para magaan-gaan. Ayan po. Yung pong dahilig, ipa-power spray na lang po pag malapit na magsisiw. Ito na lang po muna ang lilinisin para wala, hindi pa naman po malalagyan yun. Kaya ito na lang po muna. Ayan. At least nalinis na natin itong ibabaw, itong kapatagan. Kahit ako na lang mag-utay-utay ng mga ganito, aalsin. Hindi ko kasi alam kung pwede pang magsilab. Hindi ko alam kung pwede magsilab eh, kasi sa amin bawal na. Hindi ko alam dito kung pwede. Tatanong ko muna. Ayan. Lawak na to. Haba. Ayan. Ating bagong cording area and range. Doon tayo mag-range sa dulo. May plano ako doon maganda. Paplanuhin na lang kung saan magiging bahay ng ating mga buddy. Doon sa mababantayan din ng ating mga eco-cord pagdating ng panahon. Saka yung sisiw. Ayan. Sunod naman ito. Bakod, kubo. Tutulugan ng tao. Tutulugan natin. Ayun naman.
Haba din, no? Ayan. Ang haba din ng lupa na to. Malapad din. Suwabing suwabe. Lilinisin na lang ito. At ayos na. Ayan. Ito, baka bawasan po ang saging para yung kapantayan ng lupa magamit natin sa tipi. Ito, tanggal yan. Titira lang natin yung may bunga isa. Pero para reject na rin yung bunga eh. Ayan. Dito lumawad dito. Hanggang dito, malinis na. Yun, nakapagmawar na ng konti sa dahilig. Okay na mga kabreeder. Ayan. May tira pang gasolina. Ayan, pwede magawa dito ng bahay ng buddy natin. Malapit sa gagawin nating range or kaya dito sa bandang dito. Para maayos. Ang lawak ng ating gagawin range, oh. Ayan. Ayan, oh. Ano, pwedeng dito rin sa likod. Ayos na.